Rollback sa presyo ng produktong petrolyo, umarangkada na. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Sinalubong ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo ang unang linggo ng taong twenty twenty-four. Sa magkakahiwalay na abiso, sinabi ng mga kumpanyang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines Corporation na kasado na ngayong araw ang sampung sentimo na bawas sa kada litro ng gasolina. Habang tatlumpu't limang sentimo ang tapyas sa presyo ng diesel at piso at apatnapung sentimo naman ang bawas sa kada litro ng kerosene. Ang naturang price adjustments ay pinatupad ng kumpanyang Caltex kaninang alas dose uno ng hating gabi, habang kaninang alas sais ng umaga naman nang ilarga ng ibang oil companies ang kahalintulad na tapyas presyo. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.